Nang dahil sa teritoryo sa pagitan ng Cambodia at Thailand, natuloy ang walang saysay na digmaan sa pagitan ng dalawang bansa.
Nan. Nag.
Nagpakawala ng twenty-one rockets ang Cambodia na naging sanhi ng dalawang nasawi malapit sa gas station.
Na. Nag.
Nagulumihanan ang mga karamihan, di nila inaasahan na maririnig nila ang napakalakas na pagsabog ng mga rockets.
N. Gets.
Minabuti ng mga residente na malapit sa digmaan ay lumikas muna pansamantala. Mataman nilang pinag-uusapan at pinag-iisipan kung saang lugar na ligtas ang kanilang pupuntahan. Nakakalungkot ding makita ang tagpong makita ang isang sundalo na magpapaalam sa kanyang pinakamamahal na pamilya. Sa buhay ng isang magiting na sundalo, ito na yata ang pinakamalungkot.
Sa.
Nababatid nila na walang katiyakan ang kanilang pagbabalik. Sa harapan ng kanyang pamilya, nagpapakatatag, ikinukubli niya ang napakalungkot na pangyayari. Ang ibang anak ng mga sundalo, pinipigilan ang kanilang mga magulang na umalis.
Ang. Ay.
Ayaw man ng isang sundalo na lisanin pansamantala ang kanyang pamilya.
Ya.
Ngunit ito ay may sinumpaang tungkulin para sa kanyang pinakamamahal na bansa. Paano mo mailalarawan ang mga eksena ng mga magigiting na sundalo bago sila sumabak sa giyera? Nababatid kasi nila walang katiyakan ang kanilang pagbabalik. Ang mga lider ng mga bansa sa prinsipyong ipinaglalaban, di ba pwedeng kapayapaan na lang ang inyong isulong?
Ang.
Ang pinagtatalunang five hundred eight miles border na ginawa ng France noong nineteen oh seven.
Ang. Na. Panahon.
Panahong sakupan niya ang Cambodia. Nakatayo kasi sa border ang eleventh century Indus Temple na parehong inaangkin ng Thailand at Cambodia.
Na.
Bukod sa makasaysayan, isa itong heritage site. Naman naman, itigil na ang digmaan!
Naman.